Try natin na pakainin sila ng Madre de agua. Ano natin, ating mga pato at saka manok. Ayan guys, oh. Gusto nila. Pati yung pato. Grabe, maganda talagang kuwan ito guys, oh. Madre de agua. Ngayon ko lang sila binigyan. Ayan, ayan. <laughs> Pinagagawa na nila. Magaling pala itong mga pato na kumain ng Madre de agua guys, oh. Biruin kung marami tayong tanim na ganyan, oh. So mas okay guys na fresh na ibigay natin sa kanila kaysa ilagay, ihalo sa gawing pelletize, i-pellet natin. Mas, mas, mas gusto nila pag ganyan, oh. Healthy din yan sa kanilang diet guys, oh. Gustong gusto nila. Yan, nilapag lang natin yan guys.